Abala sa pagkakabit ng mga kisame sa Doña Nicasia Elementary School si Agosto. Dahil sa malakas na ulan noong mga nagdaang araw, naantala ang kanilang brigada eskwela.
Sira na kasi. Sira na yung mga kahoy. Kaya kailangan na pan papalitan ng bago. Opo, ihabol po namin. Kayang-kaya po na to. Ihabol namin.
Bukod sa kaliwat kanang pagsasaayos sa mga silid-aralan, problema rin ngayon ng paaralan ang gumuhong daan. Ayon sa mga nakasaksi, Lunes ng hapon nang maganap ang pagguho sa likurang bahagi ng paaralan.
Natakot din pero saktong kumakain din yung mga tao kasi noon natutulog. God bless, walang nangyaring disgrasya.
Malaking hamon daw ito dahil sa Lunes na ang pasukan. Sa aking likuran makikita noon ang dalawang tangking nakatayo, pero dahil sa lakas at tuloy-tuloy na buhos ng ulan, hindi na nito nakayanan pa ang bigat, dahilan upang bumagsak ang riprap na nakatayo. Makikita rin sa aking likuran yung mga daanan ng tao. Sarado ito ngayon dahil nga sa pagguho. Hindi muna ginalaw ang bahagi ng lupang gumuho. Samantala sa Aguinaldo Elementary School naman, problema ang mga sirang kisame. May kalumaan na rin daw kasi ang ilan sa mga gusali.
Nare-report naman every year and na-inspect naman, but I don't know what, what na hindi kami na-prioritize. Hopefully this time ma-prioritize po.
Ganito rin ang problema sa Irisan Elementary School. Tatlong silid-aralan ang pinasok ng tubig.
<clears throat> Wednesday talagang baha na yung classrooms. Hanggang Thursday, ah, kahapon. So two days na ng asin basa. Kaya parang ganun nga yung first decision namin na huwag muna ituloy.
Samantala, labing siyam na silid-aralan naman ang kulang sa Baguio Central School. Ang ilang mga estudyante tuloy, blended learning muna.
Ng uh, blended learning because of uh, construction na ganito. So meron tayong blended learning na nagawa din naman natin ito during the time of the pandemic. Uh, and uh, Baguio Central School together with other fifteen schools ay meron silang blended learning na na-establish since last year.
Sa Cordillera, walumpu't anim na mga paaralan ang nagkaroon ng pinsala sa nagdaang pag-ulang dala ng Bagyong Carina at Habagat. Inilalakad na sa ngayon ng DepEd Regional Office ang tulong para sa mga paaralang nasira. dalawampung libong piso ang inilaang budget sa bawat paaralan. Bagay na hindi raw sapat ayon kay DepEd C A R Regional Director Estela Picarino.
Perennial na problema natin na kailangang maintindihan ng DepEd, ng ating gobyerno sa DepEd, na hindi pwede yung yung ano, ah, isang polisiya, eh, it will fit everyone.
Pero sa kabila nito, kampante ang Department of Education Cordillera na makakasabay sila sa pagbubukas ng pasukan sa Lunes, July twenty-nine. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.